So, ayan na nga guys, dumating na yung aking order. Yan, samahan nyo ako, mag-unwrap tayo ng aking biniling bag guys. Yan. So, umorder nga pala ako nito guys na traveling bag dahil kailangan, kailangan ko. So, ayan. Binidyohan ko na rin para naman malaman natin kung talagang ito ba ay maganda or hindi. So, ayan na guys. Tingnan natin. Wow, ang ganda nito guys. Yan, nung binuksan ko siya ay, ayan, di ako makapaniwala guys na napakaganda ng pagkabalat niya guys. Para siyang ano guys, parang maong. Yan, yung hindi nagbabakbak kasi 'di ba karaniwan sa mga bag, yung mga pinakabalat ngayon ay mabilis magbakbak. So itong nabili ko na to guys is parang maong yung tela, yung pinakabalat niya, yung pinakatela niya. So yan, sobrang ganda niya guys. Tsaka yan yung sa yung loob niya, yan, may mga pocket-pocket din, yan. Mga pwede niyong paglagyan ng mga anik-anik. Tsaka yung zipper niya guys is salubungan, tsaka malambot. Yung ano, hindi matigas batakin. Batakin ba yun? <laughs> Hilahin. So ayan, sobrang ano. Tapos yung sa may bandang ilalim niya guys, yan, medyo humahaba siya. Medyo pwede nyo pa rin paglagyan yung pinakailalim niya guys. Ang ingay naman dito. <laughs> So ayan guys, yan, medyo humahaba pa rin. Pero hindi naman masyadong ano, maluwag yung pinakailalim niya. So yan, lambot ng zipper niya guys, yan. Tapos meron din siyang kasamang another strap na mahaba. Yan, pwede nyong isabit sa balikat nyo at pwede nyo lang bitbitin lang din. So ayan guys, ang ganda na talaga guys. Murang-mura lang siya. Ayan, di ko in-expect na sobrang mura niya. Pero napakaganda. Ayan, tapos tatlong dangkal yung haba niya guys. Yan, no, dumangkal kayo ng mga tatlong dangkal or mga tatlong dangkal at kalahati. So yan guys, gusto nyo umorder, click my yellow basket.